Ay, puwasang gala ka. Huwag kang tumuloy.
Murag, dugay ko nang na sa ako ba? Daghan na nag mga trial na nalagpasan ba?
Dito na ba yun?
Oo.
Ha?
So, ito mga kabisdak, ito yung last na point ng Ilocos Norte.
Pwede, dyan na natin ibigay.
Oo.
Yung papel.
Diyan mo ibibigay yung papel. Ito yung pinaka-last na checkpoint ng Ilocos Norte.
Wala nang ID dyan. Papel lang.
Nung nakaraan, ano bang hiningi sa'yo dyan?
Wala eh.
Ano, hindi alam.
Nakalimutan ko eh. Baka hanapan ng ID.
Bigay mo lang yung papel na pinirmahan mo doon.
Tapos, payable na.
Oo. Tandaan mo, nako. May suyabol tayo niyan. Bismas mo ha.
Dito lang.
Please, takbo ka doon.
Ha?
Takbo. Para enjoyable na ta. Mo na yung pinakalas na checkpoint mga kabisdak diri sa Muna yung pinakalas na checkpoint diri sa kuan Ilocos Norte mga kabisdak.
Alright.
Alright na.
Thank you. Yan papel. Yan papel dito.
Hindi na nila kinukuha.
Saan naman, labay eh.
Labay ah.
Tapos na punta mo kuha niya.
Oo. Diyan na punta mo kuha og papel, paingon na pud og kuan. Boundary na pud og Tagudin. Dito na po sa Tagudin nato niya ihatag ang papel na diri ah.
Aw. Dere, pwede na yata ko. Dito. Dito.
Sino?
Labay na na eh.
Ayaw lang ilabay bisag pangitaon. Oh, paspas paspasan na to mga kabisdak kay murag hapon na. Balikan ta mo niya mga kabisdak. Pagkuha ta sa taas. Bye-bye muna. Ahon na tayo mga kabisdak dito sa kuan, boundary ng Cagayan at saka Ilocos. Hapon na tayo mga kabisdak. Anong oras na ngayon? Alas 6 na. Wala may kaabot sa among kuan, expected time na makaabot mi og alas 6 sa mismong Claveria. So karon diya pa ta og kuan, sigsag alas 6 na. Kaya pa tag sigsag alas 6 na karon. So abot mi dito Santa Praxedes aw kuan, tawag ani diri sa Claveria siguro mga alas 8 na. May 2 ka oras pag biyahe diri ang mga kabisdak. Kay hinahinay ra man ta. O isa ka oras kapin. O di ka mga alas 7 ana. Langanin sa oras dito mga kabisdak. Delikado diri mo saka og alanganin sa oras. <clears throat> Labi nagmabutan kagulan, kusog. Sulit kay mo taas ang temperature oh.
Panggapang regalit ta ha. Layo-layo pa ta sa taas mga kabisdak. Layo-layo pa ta sa mismong arko. Boundary ng Cagayan at saka kuan. Itong Ilocos Norte na to. Ito isa oh. But naay kuan dito ah, naay tinuwi. Naay isa ka trailer no, ni Paway no.
Oh.
Wala ni laos og saka. Abot ka nganong wala ni laos og saka diri ah. Hadlock siguro to ba? Loaded siya simento. Pumapalo ng ano mga kabisdak ko. Gapang lang natin kasi pumapalo ng 200 yung ano natin. Water temperature. Diba? Ang ganda ng view. Ayun, pagudpod. Kitang-kita yung pagudpod oh. Kaso lang hindi na makita sa camera to. Gapang lang tayo. 200 yung palo sa kuan pick up. May kabigatan talaga tong karga ko mga kabisdak. Sulit kasi mga bakal to eh. Mas malalaki pa. Hindi pa maliliit. Malapit na tayo dito sa kuan mga kabisdak. Sa tawag ani, arko. Mga siguro mga 2 kilometers na lang siguro arko na.
Ganito kadelikado sa lugar na to mga kabisdak. Ayan, landslide. Ayan, dyan. Ayan o, hinarangan na nila. Tapos yun, ang taas ng bangin na yan. Sus, naku po, Diyos ko po. Kung mayroong ilalaglag dyan, hindi na talaga mabubuhay. Mali na lang ba kung mano ka, tawag ito. Masabit na dyan sa mga kahoy na yan, oh. Hindi ka nabubuhayin talaga. So, yung water temperature gauge natin, uy, tik na. Matulin nito si pare magpatakbo. Water temperature gauge natin, magto 200 na siya. So, alalay tayo ulit. Alalay tayo ulit. Gamitin natin RPM mga ano lang, 11, 12, ganun, to 13. Para bababa to ng bahagya tong ano niya, water temperature niya. Ito konting kaalaman mga kabisdak na ibibigay ko sa inyo ha, kasi matagal na ako naggamit din ng US truck, no? Huwag yung tawag dito, huwag yung sanayin ng truck nyo na aabot talaga lagi ng 200 yung gauge niyan. Pagdating ng 200 ng gauge niya, halimbawa kung hindi talaga maiwasan na darating ng 200 na yung gauge, no? Kasi nagkamali ka, tawag yun, kumpiyansa ka ba? Tira ka ng tira sa baba. Pagdating dito sa tok-tok, wala na. Di ba? Matataas na yung water temperature nyo. So wag yung sanayin yan. Ang diskarte ko talaga, pag sa baba pa lang na alam ko talaga ng lugar na yan ay tok-tok na, gagapang-gapangin ko na yan. Para ano lahat, kumbaga less lahat ba? Less ka sa diesel, sa gulong mo, sa propeller, kung wag naman sana mangyari, kung may tama yung propeller mo, at least kahit papaano makakatulong tong takbo na ganito. Kung ganito lang, usad-usad lang, banayad lang. Pero dito, critical area to mga kabisdak. Yun din ang isang problema ko dito. Critical area to dito, ang dami raw MPA dito. Malayo-layo pa tayo konti sa Arco. Arco. So ito yung boundary ng Ilocos Norte at saka Ilocos, Cagayan Valley.
So lulusong na tayo dito. Ang hirap ng daan dito oh. Pag mahina yung ilaw mo, sus, suka ka talaga. Pahon, may pahon oh. Ano yung pahon?
Oo.
Pusang gala na yung trucking pa naman oh.
Na tayo.
Ah.
Yan ba? Ano kaya yan?
Critical talaga ang kalsada dito mga kabisdak. Mas delikado ang kalsada na to kaysa sa Santa Fe. Ayun o, kita niyo yung kalsada na yan. Pa, oh, ang liit ng kalsada na to. Oh. Dito, wing van ang hawak mo, wing van ang drive mo, okay lang dito, tatagos ka kahit alanganing oras. Kasi ilang tons na naman makarga ng wing van. Pero kung trailer ang dala mo at simento karga mo, di bigas, mga bakal tulad ko, wag na kayong tumira dito kung alanganin na oras, delikado talaga. Hindi natin masabi yung ano. Delikado to dito. Alerto dapat ang mata natin dito. May aso, ibig sabihin may tao to pag may aso. May tao to dito. Hindi natin alam kung saan to saan nagtago. Liit ng kalsada, di ba? Kita nyo, liit.
Gamay.
Gamay kayo. Tapos, sigsag-sigsag pa.
Makipot. Makipot.
Oh, may tao, may kalaban, may kalaban. May kalaban. Siya nakita ko na, kahit hindi ko pa nakita yung truck niya o sasakyan niya, kita ko na yung ilaw. Siya, hindi nakapansin sa ilaw natin, kalakas ng ilaw natin. Bilis pa rin ang takbo niya. Mayroon na naman kalaban.
Si.
Ay, puusang gala ka, huwag kang tumuloy.
Sip na te.
Puta, tumuloy talaga sa kupal oh. Ang banggain. Teka. Tumuloy ka pa rin. Tangina mo. Muntik-muntik na siya dito sa ano natin ah. Trailer natin ah. Para lang nagira mga kabisdak. Parang may gira lang yun. Ayan o, Armalite. Ayan. Ay, machine gun pala yun, machine gun. Ayan, fighter jet yan. Ito yung isang ilaw yata natin ah. Parang pundi yung isang ilaw natin pag light. Mabuti na lang, lakas ng ilaw ng pag-light namin. Ito naman dito, oh, slippery oh. Madulas. Fantastic na yan. Wakwak ang kalaban nato diri mga kabisdak. Pero okay ra wakwak basta babae. Kahit pag babae ka na, patira na ko ni Joel. <laughs> Pag babae ka ni wakwak diri mga kabisdak, pag pagkaragana na mo, patira na ko enjoyable. Pero kung wakwak ka na magdalag armas, mayari na. Dito oh, may tarsier ito dito oh. Ito oh. Ayan, di ba? Kita nyo oh. Sakto balas. Hindi kaya sa ulat na naman yung mga sundalo dyan. Ito, checkpoint to mga sundalo eh.
Gugulat talaga sila sa ano natin. Ay, mga Scout Ranger pa naman, oh. Idol, idol ko yung mga Scout Ranger eh. Malapit na tayo sa baba mga kabisdak kasi nakadala tayo sa mga idol nating kuwan, tagapagligtas ng bayan. Salute ako sa mga ano talaga, sundalo. So yun, thank you Lord. Andito na tayo sa ano, sa Santa Praxedes.